Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang may kinalaman po dito po sa mga obserbasyon ng mga netizens, lalong-lalo na po ng mga avid fans ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung saan, sa magkabilang panig nga po, sa panig ni Alden Richards at sa panig po nila Maine Mendoza ay nailabas at naipakita na nga po kung ano nga bang intensyon at pakay nila dito po sa mga pinagpapagawa nila kay Maine at kay Alden. Una po ay ang TV5, ang AAA at ang TVJ Productions. Nauna na nga po silang nagpahayag ng kanilang, sabihin na natin, nagpahayag po sila ng kanilang saya, no? Saya dahil po sa tagumpay. Para po sa kanila, tagumpay yung ginawa nilang bridal shower para po dito kay Maine Mendoza nang sa gayon ay makakuha ng ratings. Ito po yung ratings nila. Abay, syempre, ikaw ba naman i-promote mo ng halos dalawang linggo itong bridal shower na ito. Marami't marami talaga mag-aabang nito. Kaya expected na natalo po ng EAT ang Eat Bulaga at ang It's Showtime dahil po doon sa pa-bridal shower kuno nila. Pero sinong mag-aakala na ang isda ay nahuhuli po sa sariling mga bibig. <laughs> Di ba? At bukod nga riyan, ito naman pong kay Alden Richards kung saan makikita naman po natin sa panibagong Eat Bulaga kung ano yung kanilang pakay kay Alden at kay Maine Mendoza na hindi po nila nagawa dahil hindi nga po nagpakita at hindi nga po pumayag sa deal si Maine at saka si Alden na magstay po dito po sa panibago, no, panibagong Eat Bulaga. At bukod nga riyan, pag-uusapan pa natin ang iba pang mga kaganapan kay Maine at kay Alden. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin yan sa ating araw-araw. Okay? At narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Jenna, Miss Jayan, Cordero. Ang sabi niya rito, tama lahat ng sinabi mo, Mr. Pinas. And for the benefit of the show na EAT, kung magkaroon man ng Best Actress Award, I recommend Nico Maine Mendoza, no, Faulkerson for that.
Nagampanan niya ang lahat ng pinagagawa sa kanya sa SB, lalo na ngayong pinalalabas ng sarsuela sa EAT. Lahat ng pinagagawa doon kay Maine, ano, eh talagang best actress ang datingan. Kaya nga palabas at filmed, eh kasi nga ibig sabihin pang showbiz lang. Di dahil kasi magagawa ng live, ano. Thanks Mr. Pinas sa laging pag-update at lagi kang andyan, ano, para kay Maine at kay Alden. Ingat, stay healthy and God bless. Ito nga po, hindi nga po ako nakapag-record kahapon, gawa ng tinatrangkaso pa po, ano. Ngayon meron pa po tayong medyo malakas-lakas na sipon. <laughs> Ano? Kaya po hindi tayo nakapag-record. Pasensya na po, pero salamat po sa inyo na naging komento, ano. At para naman po sa ikalawa natin komento, ito naman po ay mula kay Miss Lu Chan, ano. Sabi niya rito, sorry, lalaki ata siya. Sabi niya rito, Maine, yes, ano, sila TVJ ang bumuo ng Kalye Serye AlDub. Pero Maine, ikaw ang nag-isip ng mga ginagawa mong kakwelahan sa Kalye Serye. Kaya kinagiliwan ito ng almost majority of the Filipinos, di ba? Hindi ang TVJ. Sige, gayahin nila ang ginawa mo, Maine, ano, at sa ibang artista nila ipaarte, walay. Kaya please, Maine, do keep on saying, do not keep on saying because of TVJ. You work hard for it. Kayo ni Alden, ano, nagwasak kayong dalawa, di ba? And you are not indebted to them forever. Sumikapan mo yon, ano? Don't let these evil men keep on using you and bait you, no? Para umangat sila. Don't let your goodness be spoken as evil na. And I agree with your comment, Miss Lucian, ano? I agree with your all comments. Eh, talagang hindi talaga sila yung core, no? Yung pinaka-major na dapat pasalamatan dito. What they could really do is to love their fans. Ganun yun lang naman talaga eh. Fans talaga nagpa angat sa kanila, 'di ba? Ganun lang yun talaga yung reality. Tama po kayo doon. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Fe. Sabi niya rito, good evening Mr. Pinas. Salamat sa patuloy mong pagdepensa sa ating pinakamamahal na AlDub. Maichard, ano? Handa, hindi ka sana hindi ka magsawa forever. Point of view ko lang, sa mga nangyayari sa kasalukuyan ay talagang ginagamit nila si Maine para tumaas talaga ang naghihingalong ratings ng EAT dahil sa alam nila na marami talagang followers ang isang Maine Mendoza. No? Nabanggit pa nga ni Tito Sen, ano, one time sa isang interview na may 18 million followers sa Facebook, ano, si Maine, kaya they were banking on her, and because of her loyalty to them, they are taking advantage of it. Ganun talaga yon. Pero by doing so, ang balik sa kanila ay kabaligtaran. Imbes na tumaas, parang spaghetti pababa ng pababa, ano, ang rating nila. And that's what's happening right now. Thank you, Mr. Pinas. Sana huwag kang magsawang mag-update sa aming mga True-Blooded AlDub Nation, ano? Kaligayahan na kasi namin, ano, ang mga updates mo araw-araw. Regards sa Lolo Granny mo. And God bless you always. And thank you so much for Miss Fe, no, that I could contribute pala, no? And ito lang po yung masasabi ko sa inyo. As long as hindi po nananapak ng tao si Maine Mendoza at Alden Richards, nandito tayo for them. Gagawin natin ang lahat para po masuportahan po sila. Alam niyo naman po yun, ano? Matik po yun. And agree po ako dun sa sinabi ninyo. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako mawawala. Ano? Kung meron man po akong pagkukulang, eh, yun po yung, ito tulad ngayon, ano? Kahapon hindi po ako nakapag-record dahil nga po nagkaroon ako ng trangkaso. Pero sana magtuloy-tuloy na po yung paggaling natin, ano? Konting sipon-sipon na lang po ito. At para naman po sa sentro ng ating mga updates, patunayan na po, ano, napatunayan na po ng mga netizens at ng mga avid fans ang ninanais dito kay Maine at kay Alden. Unahin natin yung bagong Eat Bulaga. Okay, kung nasaan, hindi pala bago pero sila yung luma na, ano, na iniwanan ng legit Dabarkads. Dito po sa GMA7, ano? Sila Buboy, sila Paulo, sila Betong, pati na rin po si Yorme. Kung saan, kanila nga pong ginaya ang konsepto ng mga lola. Lola ng Kalye Serye. Okay? Lola nila Maine at saka ni Alden. Yun po yung kanilang ginagaya na ngayon nga, kino-question pa rin po sila bakit nga ba ganun ang nangyari at naisip ng creative team ng lumang Eat Bulaga, ano? <laughs> Bakit daw nagkakaroon ng gayahan? Well, sa totoo lang po, yun po talaga yung in-offer kay Maine at kay Alden na ibabalik po ang Kalye Serye once na sila po ay pumayag na magstay at wag sumama dito po sa TVJ. Okay? Pero yan nga po yung nangyari. At para naman po sa isa pa nating pakay, ano, para po dito naman kay Maine Mendoza, kung saan TV5 na nga rin po ang umamin na talagang masayang masaya po sila sa ratings na nakuha ng EAT dahil nga po Hindi nga po naungusan ano ng lumang Eat Bulaga, pati na rin po ng isa pang naghahabol sa kanila, no, pagdating sa ratings ng It's Showtime. Pero gayon pa man, ano, marami ng netizens na nagsasabi na Mr. Pinas, huwag ka nang mabother dun sa mga pinagpo-post nila. Kasi nakita naman po natin kung ano talaga yung layunin nila kay Maine at kay Alden. Yung una nga, dun nga po sa TV, dun nga po sa GMA, gusto nilang magkasama si Maine at saka si Alden, ano. Pero dito naman po sa kabilang network, sa TV5 in particular, gamit na gamit po si Maine Mendoza, no? Gumawa pa ng bridal shower para lang po sa ikapapanalo nila sa Sabado. Okay? Pero kung nang dahil nga lang po dyan, ano, medyo mababa po yung pagitan. At ganun nga rin po sa lumang Eat Bulaga, ano? Kung saan sila Betong at saka sila Buboy, ano? Eh talagang nagbibihis babae at ginagaya po mga lola. <laughs> Okay? Si Kuya Jose at saka si Kuya Wally. Dahil yun daw naman talagang gusto ng masa. At ito pala yung sinasabi nila Ate Tyrene na totoo palang inoferan si Maine Mendoza ng pumapatungkol po sa bagay na yun. Pero sabi ko nga sa inyo, pagdating kay Maine at kay Alden, lahat ng pakikisama ay aabutin po ninyo dyan. Lalong-lalo na po ano, yung mga taong hindi pa ganon na kakilala ito pong isang Maine Mendoza at lalong-lalo na ang isang Alden Richards. Sa lahat po ng pakikisama na kanila pong nagawa na, no, eh talagang marami at marami ang hahanga po sa kanila pagdating po sa ganyang bagay. Kaya hindi na nakakagulat ano, na napakaraming umahanga at napakarami pong followers ng Maine Mendoza at Alden Richards. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.